Hindi, ano yan yung clearance?
Ito lang yung clearance eh.
Plastic gauge.
Yung ano, pabutas ng ganun. Padiretso lang.
Malaman kami. Bulat mga kami. Kita sa na iba, kita na ba
Bawal yung kotse dyan.
Bihira nga sa main magka, ano. Uy, malapad do.
Malapad to. Ito maganda na yan.
Kaya silang dalawa.
Bawas pala eh. Ang binawasan na ibabaw. Ano po, ang laki oh. Walang sukat oh.
Ay, puta, laki oh.
Hindi ikot yan.
Wala pa kasi Juan eh.
Ha?
Masikip yan.
Masikip talaga. Oh. Dapat yan, sakto lang dito sa dos. Kahit ito, malaki pa nga to.
Laki.
Yo, hangan ng hapon doon ha. Wala, buwan.
Bawasan natin segunyal.
Yo.
Yo! Tumawag ka ba daw, tuba daw, sabi ni... Tuba? Wala ba sa ano, sabi, Masbel, Nibinta. Madala siya kito.
Na, pag marunong kang umakyat, hatay ka. Baba.
Dahil pera oh.
Plastic to. Sa ano daw? Sa kasir. Oh, good morning.
Ayan.
Pare, magbiro kayo sa alas, sa bagong gising.
Hindi lang yan oh. Ayan yung dos.
Oo, okay na.
Okay na yan, may buo na palang isa.
Oo, okay na yun eh.
Okay na palang isa eh.
Isa lang.
Bukas ulit, pambihira.
Ano po yung sukat ng sukat, andito naman yung sukat.
Ay, ganda yun.
Sukat na tayo eh.
Yung clearance ngayon, wala dyan eh.
Oo.
Yung kulay green gamitin mo.
Yes, sure po ka dyan, lahat. Alam mo na ang clearance.
Good shot.
Kailangan po pare-parehas ang kanyang sukat sa kanyang clearance. Kailangan saktong-sakto lang para sa dadaanan ng kanyang langis.
Paikutin, ikot.
Yun. Yun na.
Ikutin natin. Testing ko yan, pasok na yan eh.
Yun.
Yummy!
Binibidyohan. Puta, bahaya na yung si Ruben.
Lumabas.
Ha?
Okay.
Ikot. Pambihira.
Good. Suwabing suwabe.
Parang ganyan, pag hindi natin clearance, umikot, pwede na yan. <laughs> Sabi ko.
<laughs>
Dati ka na ba, nakita mo na eh. Lahat na eh.
Suwabing suwabe ang ikot. Oh.
Parang piniting oh.
<laughs> Suwabing suwabe.
Pag nag-stack up, yun na yun.
Oh.
Pero yung laki nun, di ikot yan. Yung lapat na lapat, di ba?
Oh.
Yung kanina.
Suwabing suwabe. Todo na.
Ito, pwede nang buhusan to.
<laughs>
Yan si Sir.
Ay, dito kaya mo.
Oo. Yan, sakto talaga.
Wala, standard yan eh. Eh, 15, tapos standard yung.
Oo. Good.
Oh, check mo.
Sige na yan. Yan ang sure ball.